Maji, kamusta kayong lahat? Samahan niyo ako. Gagala tayo. Kukunin ko yung nag-open ako ng bangko dito. So kukunin ko yung ATM ko. Yeah, peace out. Time check, Maji. Alas 7 ng gabi. Pero nakikita nyo, maaraw, Maji. 8:30 bumababa yung araw dito, Maji. Parang tanghali pa rin. So, may sasakay pa tayo. Isang sakay pa. Yeah, peace out. 2 minutes, Maji. Darating tayo. Peace out. Yeah. No. Time check. Alas 8 na ng gabi, Maji. Pero grabe yung araw, oh. Parang tanghali. <laughs> Yeah. Maji, papakita ko sa inyo. Dito magsasawa ka, Maji, oh. How can I fall? Hihiw! Time check! Alas 8 ng gabi, Maji. Pero sobrang araw, grabe, di ba? Ganito dito sa Europa. Alas 8 pero maaraw. Parang dito nabuhay ang Dracula, Maji. Environment check. Yeah, peace out. Hello. <laughs> Hello, come. Ganda ng aso. Hello, baby. Ganda rin na may-ari. Oh. <laughs>
155. Az kell, hogy számra 155 volt, mint egy az jó fizetést kiegészítés.
Ito na ako, Maji, sa destination ko. Hihintayin ko yung kabayan na umahawak ng ATM ko. Nag-open kasi ako ng ATM, Maji. So, bababa siya rito, imi-meet natin. Yun. Yeah, peace out. So, yun, Maji, nakuha ko na yung ATM ko. Yung bago kong bangko dito. Yan, yeah. Ayaw magpa-vlog ng kapwa natin, ng kabayan natin. Kasi nga, private yung company nila. Pareho naman kami sa Samsung nagtatrabaho kaso ayaw niya magpa-vlog. For confidential na lang siguro. So, ito yung ATM ko. Yeah! Peace out! Samahan niyo ako, Maji. Kain tayo, tapos uwi na tayo. Ingat kayo palagi. Yeah! Peace out! Tara, na tayo dito sa KFC. Dito tayo mag-food trip, Maji. Dami kumakain, no? Yeah. Haba ng pila. Sobrang haba. Tsaka nasa dulong-dulo ako. Gutom na ako.
Ay, yogurt lang bibiling ko. Ang haba ng pila, Maji. Ay. Ginabi na tayo, Maji. Yeah, peace out. 2 minutes. Bababa tayo, makakarating tayo sa destination, Maji. Pauwi na ako. Yeah, peace out. Yeah, Maji, pagkain ko ngayong gabi. Rice and chicken. Kain muna ako. Yeah. Peace out. Naubos ko agad yung kanin, no? <laughs> Konti na lang ako mag-rice. Sinasanay ko sarili kong konti na lang mag-rice, Maji. Mas more on manok. Sarap. Parang manok din ang Pinas yung lasa, Maji. Solid. So lahat kayo, mga nandyan, kain na rin kayo, Maji. Tapos ating kumain, uwi na ako. Yun lang. Yun lang itinerary natin. Kinuha ko yung bago kong ATM card. Nagbukas ako ng bangko dito. Kinita natin yung humawak ng bangko, ng card ko. Tapos kumain. Gano'n lang naman lagi. So, yun lang. Dito ko na puputulin yung vlog ko. Once again, Ghetto Child from the Street, Maji. From Manila Bay to Europe, mag-iingat kayo palagi. At lagi nyo lang tatandaan, Maji. Lagi nyo lang pupusuan bawat galaw. Sa lahat ng may trials, struggle, palag-palag lang. Lagi mong samahan ng puso at panalangin. Ingat kayo palagi. Ghetto Child from the Street, man. Yeah, peace out.